So doon ay madilim na ulit oh. Parting doon. So madilim-dilim. So ayan, like, like, and share tayo. Dalawa na lang, tatlo na lang para 10 likes na tayo mga kababayan. So maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much po. So hindi pa kasi dumadating yung aking tripod, yung stand na malaki. Yung kahit nakaupo tayo, naka-steady. Ito kasi maliit lang yung tripod ko. So hindi ko naman pwede patong dyan sa bato dahil mababasa yung aanggi. Dito kasi maganda eh. Dito mo lang lagay, okay na yun. So dalawa na lang mga kababayan para 10 likes na tayo. So maya-maya mag-end na tayo mga kababayan. So dalawa na lang para 10 likes na tayo. So mag-end na tayo maya-maya. So ayan oh, sobrang dilim na naman oh mga kababayan oh. So ayun oh. So dilim, ang dilim na talaga dito. Pero pagdating dito, maliwanag na oh. So ayan oh, liwanag oh. So dito dilim na oh. Dilim na naman. Lalakas na ulit yan. Every 15 minutes yata yan tigil. Tapos maya-maya ulan ulit ng malakas. Tapos tigil, ulan ng malakas. So yan oh. So ayan oh, sobrang dilim na dito. Nagbabadya na ulit ng malakas na ulan yan mga kababayan oh. So ayan oh. So ayan oh. So sobrang itim to mga kababayan. So sobrang itim. So ayan oh. Nararamdaman na dito padating na yung malakas na ulan oh. So ayan oh. Oh, so dilim, ang dilim-dilim na ulit. So kanina ano, so kanina maliwaliwanag na. So ngayon madilim-dilim na ulit oh. So ayan yung malakas na ulan. So maririnig mo na banda doon sa Cavite, papunta na yan dito sa atin. So Las Piñas. So ayan oh, sobrang dilim na oh. Oh, nababalutan na. Pero yung eroplano walang tigil sa paglipad.
Mga kababayan, no? So walang tigil na paglipad yan, mga kababayan. Yung ating eroplano galing ng NAIA. So ayan, no? So walang ano dito, mga kababayan, no? So walang ganap, walang train dahil sa bagyo. So ayan, no? Dilim na naman. Lalakas na naman ng ulan niyan. Maya-maya, lakas na niyan. Pati hangin. Sama na yung hangin dito, mga kababayan, no? So ayan, no? So madilim na talaga, oh, mga kababayan, no? So madilim na. So madilim-dilim na. So ayan, ito yung madilim, oh. Yan yung part ng dilim. Madilim tsaka yung doon, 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 doon. Ayan, no? So dito, oh. Tapos biglang buhos ng malakas na ulan yan. So ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. So ayan. So, maganda-ganda. 3 araw na tayo walang pasok pa, mga kababayan, no? Puro class suspended. So wala tayong masyadong kita. So ayan, no? Mega mega love shoutout po sa inyong lahat, mga kababayan. Ma'am Lucky Harada, Carlo Biker Brad, Anisip Con at Johan Shin TV. So mega mega love shoutout. So live live muna tayo dito kahit ilang araw tayo hindi nakapag-live. So kahapon lang tayo hindi nakapag-live, mga